Number 48, Jose Olivar. Gusto ko lang po sabihin sa mga viewers natin na hindi po ako kilala na nagpo-promote ng mga politiko and I'm not political. I actually promote tribal self-governance. But I also know that if we have someone like you, a leader that focuses on solutions, tumututok sa solusyon, ay hindi masasayang ang boto ng mga Pilipino. Alam ko na maraming nagvo-vote buying po and yun, binoboto na lang nila yung mga sikat. I am proud and I have the honor to promote you po yung sa mga solution nyo po, Kuya Sen, na pagbabalik ng ating kalabaw at pagtututok sa ating mga farmers. So, introduce yourself po, Kuya Sen, sa ating mga nanonood po. Pakishare po ng video.
Magandang hapon sa ating lahat. I am Jose G.C. Olivar, candidate for senator. Ang isa po natin talagang tututukan, ang solusyon para sa gutom ng tao. Kasi sa ngayon, hindi po yan pinapakinggan. Kaya nga may offer tayo sa taong bayan na kung sakali magkakaisa bilang aplikante sa Senado, representante ng lahat ng Pilipino, ang lahat ng mahihirap ay dapat matutukan, maayudahan, matulungan sa kanilang mga pangangailangan na hindi rin tayo maghihintay doon sa gobyerno. Ngayon, ano ang unang dapat gawin natin? Kung sakali tayo ay maihalal, within 90 days, yung sweldo na makuha na bilang senador, yun ang gagamitin natin kaagad kasama ng taga-media at sila po ang magtitingin kung yung pirang yun ng sweldo nabawasan ba o hindi. Kasi kung papiliin ko ang taga-medyang nandiyan dyan, sino ang magdadala nito ngayong pera, hawakan natin, alin yung barangay na mauna natin, na mamimili tayo ng kalabaw, mabigyan ng binhi, mabigyan ng abono, doon tayo mag-uumpisa. Hindi tayo puro lang kwento na wala namang kwenta. Kailangan ang kwento may kabuluhan at mayroong mapapatupad na hindi lamang natin gagawing puro na lang tayo pampapugi sa taong bayan. Kaya ako mismo ang magbo-volunteer na sa mga senador na kung sasama silang tumulong sa mga mahihirap. Pero ako, I will do my best. Ako hindi politiko. Bilang isang leader, yun po ang dapat gampanan ng isang leader na hindi politisyan. Ano ang dapat gawin na makakatulong sa mga tao na kanyang nirepresent doon sa kanyang Pagbilang leader. Kasi kung politika ang ating pag-usapan, hindi na po maganda pakinggan. Ako, hindi ako politiko, ulitin ko. Pero gawin ko ang lahat ng aking makakaya kasama sa pag-aminda ng mga batas na ginagawa nilang walang saysay. Kailangan natin tutukan ano yung dapat gawin na dapat mapakinabangan sa taong bayan, hindi sa nag-iisang tao lamang. Tayo po'y magiging patas para walang nakaw na mangyayari. Sabi ko na nga, umpisa natin sa sarili natin. Kaya bilang ako ang magiging modelo sa lahat, kailangan ang sweldo ko gagamitin, iyon ang itutulong sa taong bayan dahil yun yung tama. Kasi kung mag-antay tayo sa budget sa gobyerno, kailan mo pa gawin? Ang bayan natin ngayon is stage 4 na. Kung sa cancer.
Stage 5 na nga.
Ngayon, kailangan natin gumawa kaagad ng gamot na para masolusyonan na hindi tayo aasa sa ibang tao.
<laughs>
Ito yung pinakasolusyon na nakita ko na hindi ako magpaasa sa ibang tao kung hindi mismo ang sarili ko ang gawin, dalhin ko doon sa kanila. Kaya nga hindi ako komportable dahil sa puro tarpaulin. Ang gusto ko, kailangan makaharap ko ang tao para alam ko kung saan ako babalik.
Yes. It will be an honor po to represent you, Kuya Sen.
Maraming salamat.
Kung saan man ako lumapag, yung mensahe nyo ng pagbabalik ng kalabaw sa ating mga magsasaka at pagiging dato ng mga lumad, ang tunay na mga dato, ang mga lumad, dadalhin po natin yun.
Ay, ayun naman. Iyon naman, titingnan mo na lang doon pa lang sa pangalan, dato na, kulang pa nga lang sa pera.
<laughs>
Pero kung yan ay ating umpisahan doon sa kalabaw para pagbalik tanaw sa mga nakakaraan, lalo na yung pagtatanim ng mga kahoy sa kabundukan, ibalik natin yung kawayan sa gilid ng ilog para wala nang landslide at wala na rin pag-aaway na flood control.
Yes!
Wala nang nanakawin na flood control. Tayo na ang mag-control, hindi sila. Walang pirang bibitawan, madaling gawin, pero kung sa kanila, mahirap intindihin. Bakit? Hindi naman nila naranasan kung ano yung bilang mahirap. Ngayon nga, mga kailugan natin namamatay na. Dahil ang mga kakahuyan, puro pinagkukuha dahil sa illegal logging. Hindi pa nakontento sa illegal logging, may illegal land grabber pa.
Okay. Ito po yung perang ilalabas daw ngayon, lahat ng hayop nandun except kalabaw. Bakit po pinili niyo yung kalabaw kaysa sa traktora?
Una, ang kalabaw ay very realistic. Saan ba tayo nag-umpisa? Ang daming pakinabang sa kalabaw, bakit natin iniiwanan?
Ang laki ng pakinabang sa kalabaw. Bakit natin tinalikuran? Di ba natin naintindihan na mula noong bata pa tayo, saan ba tayo nag-uumpisa? Sa kalabaw, di ba? Ang daming pakinabang sa kalabaw, ginagawang service, ginagawang araruhan, kinakain, nagkaroon ng anak, dumami, nagsobra ang kalabaw.
Nagatasan. Gatas pa.
Dapat, ang bilang ng kalabaw hindi dapat mawawala sa bansa. Dahil yan po ay napakalaking pakinabang. Hindi lang kalabaw, yung baka. Nasaan na yung mga hayop natin sa buong bansa? Ay sinalaula, yun ang gusto kong balikan. Na dapat lahat ng Pilipino, lalo na manubo, magsasaka, na kung saan na yun ang pinagkakitaan na simple, na walang maraming gritsi-buritsi, na hindi naman kailangan nating malaking puhunan. Ibalik tanaw natin dahil lahat naman yan ay pagkain. Yan po ay solusyon na para maintindihan sa taong bayan na kailangan pagyamanin ang pagkain at kailangan pagyamanin ang sariling atin na hindi tayo umaasa sa import. Yun ang dapat gawin sa bawat Pilipino. Kung mayroon tayong ganyan, wala na pong maghihirap. Pagtatanim pa nga lang ng saging, yayaman na kung dapat yan ay ating sinusuportahan.
Kumpara sa traktora, kuya.
Para sa traktora, bakit ako magbibigay ng traktora para pagyamanin ko yung mga oligar? Oh.
Yes.
Yun!
Iyan pagbibigay ng traktora, negosyo. Sino ang pinagyaman mo? Yung mga ibang nasa ibang bansa. Saan ba nanggagaling yan? Bakit hindi natin pagyamanin sariling atin? Pag yun ang gagamitin ko, ang laki ng problemang idudulot. Una, sisirain natin yung kalupaan. Pangalawa, lahat ba ng lupa kaya natin ang traktora? Hindi. Kailangan pa rin natin ang kalabaw. Pag-isahin na natin para wala na tayong dapat maiwan. Kung traktora ang ibigay ko, pinagyaman ko yung tindahan ng traktora, pinagyaman ko yung mga gasoline station, pinagyaman ko yung nagtitinda
Pagpalit ng gulong. <chuckles>
ng pisa.
Oo.
Yung mga spare parts pinagyaman ko. Ay bakit hindi ko balikan yung sarili ko saan ako pinanggalingan na dapat wala ng taong mahihirapan.
May maintenance.
Pag nasira yung traktora, problema na namang malaki. Tigil ang pagsaka. Tigil ang lahat. Pero kung kalabaw ang ginagamit natin, hindi matitigil ang lahat. Bakit? Kahit daanan ng tao, pwede siyang dumaan. Hindi na tayo maghahanap pa kung ano pang dapat natin pangangailangan.
Oh, hindi mo kailangan sementuhin yung kalsada.
Yes, hindi kailangan.
Nakakainit yun eh. Mabilis ang transportation ng kalabaw eh.
Gumawa po tayo ng app, mobile app sa cellphone na diretso from farmer to consumer.
Hmm.
Ang kulang lang po nung app ay logistics partner kung paano natin makikakalat, storage ng mga ano po, ng mga gulay, mga prutas para po maikalat. Ready na po yung app. Ano pong maitutulong niyo po dun sa mga taong gustong dumiretso na from farmer to consumer ang pagkain?
Mayroon po tayong maitutulong yan. Actually, mayroon tayong logistic. Yan po ang Dyan.
Yun.
Pangalawa, yung farm to market road na napabayaan.
Hmm.
Kailangan din nating pansinin yon.
Hmm.
Ngayon, kung tayo'y nandoon na, tayo po ay makipagbalitaktakan sa kanila, kailangan ito gawin. Ngayon, kung ayaw nilang maniwala sa ibang mga senador na hinalal, ako po ay gagawa ng paraan, magkahiyaan na lang po kami. Kasi hindi po ako papayag na mapabayaan yung ating mga magsasaka na nahirapan from to market road. Kaya nga isusulong ko kalabaw. Dahil yung mga lugar na hindi kayang abutin ng ating mga sasakyan, ang kalabaw po ay mapakinabangan.
Hmm.
Doon sa tinatawag natin sa probinsya na Karosa sa Maynila, Kalisa, pwede po yang mapakinabangan natin na wala po tayong makinaryas na gagamitin, madadala doon sa bayan yung ating pangangailangan.
Oh.
Okay, thank you po, Kuya Sen. Ito po yung i-clarify po natin. Kuya Sen, meron po kayong isinusulong ngayon na DO. Ano po yung directive na yon? At para po yun sa mga manggagawa, ano po, Kuya? Paki-explain po para malaman ng ating mga kapatid.
Hmm, provincial rate? Mm.
Kuya?
Ang DO 174 po, diyan po nakagapos ang lahat ng manggagawa sa buong bansa. Binaboy na po nila yung labor code natin. Bakit? Bilang isang union leader, hindi po ako politiko, o ulitin ko. Higit po akong nakakaalam sa ilang dekada na ako'y union president, nakita ko ang kababuyan lahat. Kaya yan ay nilalabanan ko. Pero lagi tayong talo. Kasi sila ang masusunod. Samantalang yung department order na yan, ni anong oras pwede yung galawin ng ating DOLE secretary para po ang ating manggagawa magiging regular at hindi po sila pagsamantalaan. Bakit po? Kasi malinaw doon sa Article 106 ng ating Labor Code, yan po ay dapat pagdating po doon ng 5 months and 5 days, obligadong ito turn over doon sa principal at magiging regular.
Hmm.
Pero ngayon ang ginawa, balik casual, kontrata uli. Pagdating doon sa bandang dulo, kawawa yung empleyado. Alam niyo kung bakit? Pagdating ng 50 years old pataas, nawawala yung agency.
Hmm.
Bakit kapag gumawa noong Republic Act na ito ha?
Nag-live na yun.
Mm.
Bakit tayo gumawa ng Republic Act 7641 na hindi naman pala pakinabangan at tinago mo lang sa mga manggagawa?
Hmm.
Paano makapagretiro kung ang ating manggagawa ay puro na lang nasa agency? Sinong singilin natin? Naalam naman natin yung agency. Kunting diferensya, bit-bit ang lamisa, nawawala yung agency. Pagkasunod taon, iba na naman ang nirehistro, iba na naman pangalan, pero same ownership pa rin. Kagaya ng ibang mga malaking establishmento, wala pong empleyadong makikita mo kung hindi empleyado sa agency.
Hmm.
Paano nila makipakikinabangan yung retirement law of the Philippines?
Hmm.
Bakit ka gumawa na hindi naman pala Mangyayari ang masama pa. Dahil dyan sa department order na yan, DO 174, ginawa mong katawa-tawa. Yung isang company, mayroong agency, pero ang may-ari rin yun ang may-ari ng company. Pag nagdemanda ka, ang resulta sasabihin ng NLRC, hindi ka pwedeng magdemanda, Utoy, kasi tingnan mo yung ID mo, isa ka sa may-ari nito kasi ito po ay kooperatiba.
Kontrolado.
Hindi tama na gawin natin sa isang empleyado. Ngayon, bilang ownership ng company, ayaw ko ng may agency. Gusto ko lahat ay regular para mag-iingat sa kanilang serbisyo at mayroon po pagdating ng araw, nandyan po yung retirement nila, nakahanda tayo, nandyan yung SSS na magiging katulong, nandyan yung Pag-ibig, magiging katulong nila, nandyan din yung PhilHealth na mayroong magagamit nila kung sakali sila ay magkasakit. Pero ang problema naman natin ngayon, binaboy na rin yung PhilHealth.
Walang budget din. PhilHealth.
Pero tayo po, kung tayo'y pahintulutan ng ating mga mamamayan, isa po tayo dyan sa magsusulong na dapat ang kailangan gawin bilang representante ng Senado, kailangan ma-implement ang tama na walang magsasuffer ng mga tao na Pilipino. Dapat ay libre ang hospitalisasyon at mayroon tayong isusulong na dapat ang mga ating mga doktor na nasa ibang bansa na sila po ang higit na pakinabangan ng ating bansa, hindi yung ibang bansa makikinabang. Kung kaya nating doblihin ang sweldo, kailangan isulong natin na doblihin ang sweldo ng ating mga espesyalistang doktor para sila ay babalik sa ating bansa at tayo makikinabang sa talino ng Pilipino, hindi ang mga dayuhan.
Para di na nag-a-abroad. Oh, speaking on that po, i-relate ko lang. By the way, walang prepared questions to. Walang script-script, kaya tuwang-tuwa po ako kasi galing sa puso yung mensahe. Marami pong nanonood na kabataan ngayon na naka-experience ng K-12 at nakalimutan na rin pong magtanim. Ano pong masasabi niyo sa mga naka-experience ng K-12 at nakalimutan na rin pong magtanim?
Panawagan po sa mga estudyante, huwag po kayong madismaya dahil kailangan po natin yan. Kaya nga tayo isusulong natin yung forestry na pangalawa sa ating advocacy. Dahil po pag pinabayaan natin yung forestry, 9 million na lang ang puno ng kahoy sa ating bansa. Ngayon, saan tayo pupulutin? Tingnan mo yung San Mateo Rizal. Nanggagaling dyan ang baha. Sasabihin natin, flood control na naman tayo uli. Uulitin ko, tayo ang magkokontrol, hindi na yung gobyerno. Ibalik natin dating tanaw.
Sa tao.
Kailangan itanim natin yung mga kahoy na mga malalalim ang ugat para naman pag may ulan, sila yung magsasangga at yung tubig na kailangan natin pagdating ng tag-araw, mayroon tayong magagamit. Yun ay ituturo natin sa mga ating mga nandyan sa kabukiran, nandyan sa kabundukan, na dapat ang ilagay na forestry ay dapat forest guard, hindi inihiro o hindi Taga mananagat ang ilagay natin. Dahil sila po ay wala pong alam. Dapat ang may alam kung ano yung dapat gawin sa mga kabundukan na magtanim ng kahoy dapat para mapakinabangan. At mayroon din po tayong isusulong na dapat yung mga area na kailangan pagtaniman para pagyamanin ang sariling atin, ang mga nagtatanim ay hindi madidihado. Yung lapnisan, isusulong nating magiging legal na hindi naman pakinabangan ng mga oligar. Ngayon, mayroon tayong isusulong batas na dapat yan sa barangay level pa lang malalaman na kung pwede bang harbisin o hindi, na hindi na sila huhulihin ng DENR. Kailangan maisabatas yan para maprotektahan ang mga kabundukan, maprotektahan ang ating mga nagtatanim na hindi dapat hawakan ng politiko na kung saan nag-aabang lang doon sa patag para pakinabangan ang ating mga mahihirap. Tayo po ay putulin na natin lahat yan. Pagdating sa May 12, ibigay natin ang kapangyarihan sa ating mga mamamayan, sa taong bayan. Kung gusto nila ako, nakahanda ako. Kung ayaw nila sa akin, wala akong magagawa. Pero andito ako, nakahanda magserbisyo na para sa sariling pagserbisyo doon sa ating mga mamamayan. Wala tayong pinagyayabang, wala tayong sulat na hinahawakan. Yan ay mula sa puso, mula sa utak natin na lumalabas. Nakikita natin sa aktual is very reality. Baka inisip ninyo ay ako'y abogado, isang inhinero. Hindi po. Ako po ay high school graduate lamang. Kaya nga ang gusto kong salita, salitang Pilipino, magtatagalog tayo para maintindihan sa lahat ng mamamayan.
Last na lang po. Si ano po, si, yeah, later po. May live po kami. Apo, si Kuya Jose Jesse Olivar po ay isang lumad Negrosanon. Siya po ay katutubong Negrenses. Ngayon po mga kapatid, dahil siya po ay isang katutubo, isang tao, isang indigenous peoples, parte po siya ng ICCs or what we call the Indigenous Cultural Communities dito po sa Negros.
Tapos na ako kumain. Pwede na ako magpagutom.
He's very much aware that he's lumad.
Yes, very aware po siya, very awake, and very, Kuya, eto lang po ang tanong ko sa iyo. Because you know, we're into provincial rates pagdating dito sa Negros, Bohol. What can you say po? Ano po ba ang solusyon dyan sa mga provincial rate? Sobrang baba po ng sweldo, Kuya. Can you please enlighten, kapatid?
Yes, nabanggit ko na rin yung kanina. Yan po ay Republic Act 6727. Ulitin ko sa inyo lahat na manonood. I am not a lawyer. I am a high school graduate. Pero naintindihan ko po lahat yung batas. Yan pong Republic Act na yan 6727, dapat po yung maamindahan para hindi tatawid ng tulay ang isang factory. Tatawid lang ng tulay, iba na ang sweldo. Hindi lang po dito sa Negros, hindi lang po sa Cebu, nangyayari po yan sa lahat. Mula sa Calabarzon hanggang dito sa kaduluduluhan ng bansa, nangyayari po yan. Bakit? Yan po ay pagkahati-hati sa lahat ng probinsya. Dapat ibalik natin yan sa National Wage Board.
Tanggalin po natin yan, pero hindi po yan ganun kadali. Kailangan po yan ibalik sa Congress at amindahan natin. At mayroon naman tayo nakakunik na dapat maamindahan talaga yan at isulong natin yung pantay-pantay na sweldo para naman mapakinabangan naman sa manggagawa na hindi na pupunta doon sa Metro Maynila.
Hindi na siksikan.
Andito na tayo lahat sa probinsya para dito na sila magtatrabaho. Kaya nga mayroon tayong isusulong na productivity dahil sa lahat ng mga tao na wala pong trabaho na kung ano-ano pong riching hinahanap. Kaya dito pa lang sa probinsya, puputulin na natin yung problemang yan para mapakinabangan naman sa taong bayan na hindi naman nakikinabang lang ang isang oligarko. Pero hindi ganun kadali. Antabayanan ninyo kasi yan din ay may isusulong din tayo dyan para maamindahan or iabulis ang Republic Act 6727 para sa sahod na pantay-pantay.
Hmm.
Pero kung siya ay mariregular, isa-challenge ko ang mga manggagawa habang nakipagbalitaktakan tayo na amindahan ang Republic Act 6727 para sa pantay-pantay na sweldo. Huwag tayong umasa sa minimum wage.
Hmm.
Dahil ang minimum wage, kung diyan ka lang nakatali, hindi ka aangat dyan.
Mm.
Kung hindi, transparency ang mga operator, transparency ang mga may-ari ng company. Ibigay natin ang karapatan ng ating manggagawa. Mahalin ang manggagawa kasi pag wala ang manggagawa, wala rin yung company mo. Kung wala rin yung company mo, wala rin yung manggagawa. Kaya vice versa tayo. Kung nararapat na magtayo sila ng union para makipagnegosasyon at kaya sa company na ibigay. Dahil ako nga sa ngayon, kahit tingnan ninyo sa opisina ko, ang lahat ng aking mga empleyado ay libre sila ng pagkain. Bakit hindi natin gawin? Ngayon, challenge ito sa lahat na magiging makitao at makabayan. Gawin natin ito na wala po tayong pakundangan na hindi natin kinakalimutan kung saan tayo galing. Alalahanin natin na ang yaman ay hiram lamang yan, hindi mo madala yan kung saan. Babalik po tayo sa lupa lahat.
Yeah.
Kaya kung mayroon man lang tayong magagawa, habang maaga pa, kailangan na natin gawin. Sweldo na pantay-pantay na mabubuhay ang ating mga manggagawa.
Salamat po, Kuya Sen. Maharani, do you still have questions?
Wala na po. Mga kapatid, number 48 po, Kuya Jose Jesse Olivar. Huwag po natin kalimutan, siya po ay isang katutubo, isang tao. Kuya, last words, kapatid. May last words ka pa? Kapag isulti, last.
Maraming salamat kung sakali ako ay samahan ng ating manggagawa at ating magsasaka. Marami pong salamat at Pag ako hinatid ninyo sa Senado, magsasaka at manggagawa, kayo ang panalo kasi ako ay isang utusan ninyo sa Senado.
Punta po kayo dito.
Okay.
Last words ko po para sa mga sumusuporta sa atin. You know me as someone who doesn't promote any politician. I promote our tribes, our self-governance. But I put my integrity and my honor on the line because we share the same message to focus on the solution, tumutok sa solusyon ng pagkain at payamanin ang mga lumad. Alam niyo po ba na tayo lahat ay lumad po?
Yeah, binanggit ko na yung kanina.
Yes, salamat po. No, and isang last picture, at paki-share po ito please sa lahat ng farmer at kabataan. I-share niyo po ito, i-tag niyo po lahat. Wala po ako ipo-promote na kahit sinong politiko dahil hindi po siya politiko. Farmer siya, 14 years old pa lang, nag-adventure na para matutong magsaka. Si Kuya Jose lang po ang ipopromote ko with such honor. So, paki-share po, salamat po sa lahat na nanonood. Ito po ang tunay na solusyon, pagkain at kalabaw. Ibalik po natin ang kalabaw. Salamat po.
Bye po.
Paki-share, paki-share.